Isa na namang kontrobersyal na desisyon ng Los Angeles Lakers ang naging laman ng diskusyon sa NBA world matapos ang galaw ng kanilang general manager na si Rob Pelinka. Matapos pumirma ng tatlong bagong manlalaro, sina DeAndre Ayton, Jake LaRavia, at Marcus Smart, maraming analysts ang bumatikos at tinawag itong “pick to failed.” Para sa kanila, hindi raw ito ang mga pyesa na kailangan ng Lakers upang makabalik sa pagiging seryosong contender sa Western Conference. Ayon sa mga eksperto, malinaw raw ang pangangailangan ng Lakers, isang lehitimong center na kayang magbigay ng rim protection at presence sa ilalim, at mga versatile wings na makapagbibigay ng spacing at depensa. Ngunit ang nakuha ng Lakers ay isang DeAndre Ayton na kilala bilang talentado pero inconsistent, isang Jake LaRavia na hindi pa napapatunayan sa NBA, at isang Marcus Smart na bagamat defensive-minded guard, ay may edad na at madalas na ring bugbugin ng injuries. Kung ikukumpara, binigyang diin ng analysts na mas mainam sanang tumutok ang Lakers sa mga target tulad nina Walker Kessler ng Utah Jazz, isang batang center na elite shot blocker at rebounder, o kaya naman si Lauri Markkanen, isang all-around forward na may shooting at versatility na swak na swak sa modernong sistema ng NBA. Ayon pa sa kanila, ang mga ganitong uri ng manlalaro ang makakatulong kay Luka Doncic at LeBron James upang magkaroon ng mas balanseng lineup. Dagdag pa rito, pinuna ang kontrata ni DeAndre Ayton. Oo, may kakayahan siyang magbigay ng double-double numbers, ngunit maraming beses na rin niyang pinatunayan na hirap siyang mag-step up sa malalaking laban. Sa isang koponang mataas ang expectations tulad ng Lakers, ito raw ay malaking risk. Para naman kay Jake LaRavia, marami ang nagsasabing hindi pa siya handa sa spotlight ng Los Angeles. At kay Marcus Smart, kahit na may leadership at defensive toughness siya, hindi raw ito sapat upang itulak ang Lakers sa mas mataas na level, lalo na't nagiging pabigat na ang kanyang injury history. Isa pang isyu ang binanggit ng mga analysts, redundancy sa roster. Ang Lakers, na mayroon ng guards gaya nina Austin Reaves at Gabe Vincent, ay tila mas pinili pang kumuha ng isa pang guard kaysa magdagdag ng wings o rim protector. Sa madaling salita, hindi raw tugma ang mga galaw sa totoong kahinaan ng koponan. Kung ang depensa at spacing ang problema noong nakaraang season, hindi malinaw kung paano aayusin ng tatlong bagong recruits na ito ang issue. Ngunit sa kabila ng negatibong pananaw, may iilang observers pa rin na nakikita ang potensyal ng moves na ito kung sakaling mag-click. Kung magawang i-motivate si Ayton at maibalik ang kanyang hunger sa laro, maaari pa siyang maging solid partner ni Luka Doncic sa pick and roll. Maaari ring makahanap ng role si LaRavia bilang spot-up shooter kung ma-develop ang kanyang confidence, at si Marcus Smart naman ay pwedeng maging defensive anchor ng second unit. Ngunit kahit na ganoon, karamihan ng mga eksperto ay naniniwalang napakaliit ng tsansang mangyari ito. Sa huli, ang tanong ng lahat, may malinaw bang direksyon ang Lakers sa ilalim ni Rob Pelinka? Habang ang ibang contenders ay nagpapalakas gamit ang tamang piraso para sa kanilang core, tila nagiging reactive at sablay ang galaw ng Lakers. Kung totoo ngang “pick to failed” ang naging hakbang na ito, maaaring hindi lamang ang season ang nakataya kundi pati ang reputasyon ni Pelinka bilang architect ng Lakers roster. Ang darating na season ang magsisilbing ultimate test kung tama nga ba ang desisyong ito o kung isa na namang taon ng pagkadismaya ang daranasin ng Los Angeles Lakers.
E-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang e-like at e-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates.